Naman kada classroom. Ayan, mga kabombo, ano, napapanahon 'tong pinag-uusapan po natin at ngayon, meron naman po tayong mga kapanayam, ano, para mas magkaroon pa ng malaliman na pagpapaliwanag dito at ano nga ba, no, yung mga dapat pang maging adjustment. So, nasa linya po natin si Sir Jim Lester Beleno, ang Vice President at spokesperson ng Teachers Dignity Coalition, NCR Teachers Union. Magandang gabi po sa inyo, sir. Welcome po sa ating program sa Bombo Radyo Dagupan. Si Bombo Marian po ito. Good evening po sa inyo, Sir Jim.
Magandang gabi po, Ma'am Marian, and sa lahat po ng nakikinig at nanonood sa inyong programa. Naimbag nga rabii po amin.
Ayan, good evening din po sa inyo, sir, at maraming salamat po, no, sa pagpapaunlak at oras po ninyong gabi na makapanayam po dito sa ating programa. So, eto po, nais natin kayong hingan, ano, ng reaksyon or opinion po, Sir Jim, regarding po dito sa tila plano ng DepEd na magpatupad nga po, ano, ng adjustment sa class schedule ng mga estudyante na kamakailan ay sunod-sunod na, no, mga paaralan sa iba't ibang panig po ng ating bansa nagsususpend po ng face-to-face classes bunsod po nitong sobrang init po ng panahon, sir.
Opo, pasasalamat po sa ating DepEd Secretary sa pakikinig po sa mga apela po natin. So ito lang po ay mga Mitigation or mitigating measures para Maibsan po yung mga nararanasan natin ngayon, lalong-lalo na yung mga pagtaas po ng temperatura.
Hello po, sir. Hello po, sir. Ay, yes, sir. O, ma-interrupt ko lang po kayo saglit, sir. Okay lang po ba na umatras kayo konti, sir, sa inyong camera para mas makita po kayo, sir? Ayun po, go ahead po.
Okay na po ba?
And okay na po, sir. Okay na po.
Okay po. So, ayun nga po, maganda po na may mga instruction na yung ating DepEd Secretary na magkaroon po ng mga flexibility measures, yung pag-adjust po ng schedule para hindi po matapat sa kung saan mataas po yung heat index o yung temperatura. Pero dapat po alam natin na ito lang po ay mga mitigating measures para maibsan po yung mainit na panahon. Pero tignan po natin yung mga pangmatagalang solusyon dapat. So tignan natin po yung kakulangan ng infrastruktura, mga ventilation ng mga classroom natin, kakulangan ng mga electric fan, at kung nararapat po, kailangan ng magkaroon ng air conditioning system yung mga paaralan natin. So alam natin, mahal po ito, pero napapanahon na po. At ito naman po yung pangunahin talagang gampanin dapat ng gobyerno, tignan na lahat ng mga paaralan ay maayos para na rin sa kinabukasan ng ating mga kabataan. Dahil sabi nga natin, sila din ang magiging pag-asa ng ating bayan.
Okay po. Ayun, interesting po yung nabanggit ninyo, sir, ano, na napapanahon na po na yung mga classroom sa ngayon ay palagyan na po, ano, ng aircon kasi talaga hindi na kaya po ng mga electric fan. Pero tanong natin, sir, ano, sa realidad is kaya po ba ng pondo kung sakali, ano, ipo-provide po sa mga paaralan? Eh, sa ngayong taon po, bumaba po kasi, ano, yung budget po ng Department of or Education po, sir.
Opo, alam naman sa realidad po, tama po. Pero kaya naman po paunti-unti. So, hindi naman po isang bagsakan lang. So, mahirap po pero imposible. Magtulungan po tayo. Marami namang stakeholders po. Nandiyan yung gobyerno, mga LGUs natin, katuwang din natin yung mga magulang, mga NGOs o sa pribadong sektor na gustong tumulong din sa ating mga pampublikong paaralan. So, kung gugustuhin po, marami pong paraan. At sana po ito din yung tignan ng prioridad ngayon ng mga nanunungkulan sa atin. So, willing din naman po yung mga teachers, mga parents, mga school leaders natin, pero kailangan din natin yung suporta ng ating mga nakaupong opisyales at ganun din po kung may gustong tumulong sa ating mga pribadong sektor, yung tinatawag nating NGOs po.
Okay po. Eto po, Sir Jim, ano, kasi hindi naman po ito ngayon lang na-experience, ano, bagamat napaaga kasi last year naranasan po ito around mga month na po, ano, ng April to May, pero sa ngayon, March pa lang po ay ganito na po yung nararanasang init ng panahon, affected nga po, ano, yung mga paaralan. Sa tingin po ninyo, sir, hindi ba ito na-foresee ng Department of Education lalo at naging concern na po ito last year po, sir?
Opo, kaya nga po, dahil sa patuloy na pakikipag-usap natin, pakikipagdialogo sa kanila, ito, actually po itong taon na ito, ito yung transitory year natin. Kasi by next school year, mag-umpisa na po tayo sa Hunyo at magtatapos ng Marso. Parang babalik po tayo sa nakagawian natin na school calendar. Kasi hindi na po maganda yung ganitong mga panahon dahil alam naman natin na hindi po equip yung mga classroom natin. Eh, lalong-lalo na po dito sa amin sa Metro Manila at alam ko po diyan din sa Dagupan at ibang bahagi ng Pangasinan. So, sabi ko nga po, ayaw natin sana na magkaroon ng mga suspension ng face-to-face classes. Pero iniisip din natin yung kalusugan ng mga bata at ganoon din yung mga guro. So, yung mga ginagawa po natin ngayon, mga mitigasyon lamang para maibsan yung nararanasan natin. Pero sa kabila doon, meron pang mga mas malalang problema. Kaya yun dapat po yung solusyonan. Mga imprastruktura, yung bentilasyon ng mga classroom, at kung sakali man po ma-cancel yung face-to-face, dapat ready Yung tinatawag nating LMS dapat ng mga bata or yung Learning Management System, katulad ng ginagawa ng mga pribadong sektor. At ganun din po, dapat available yung mga modules para kung hindi kaya ng face-to-face dahil sa mahinang internet, meron tayong alternatibo din ng mga modular na ibibigay sa mga bata.
Okay po. Pero eto naman po, sir, do you think effective pa rin, ano, kahit papano sa pagkatuto po ng mga estudyante dito sa i-implement na modular learning dahil masususpend o kung magsususpend yung mga paaralan ng face-to-face classes po, sir?
Diyan po dapat papasok yung tungkulin din ng mga magulang. Kasi sabi nga natin, ang mga magulang po natin ang unang guro natin sa ating tahanan. So dapat makipagtulungan din po, makipag-cooperate din po yung mga magulang natin na kung nasa poder nila yung kanilang mga anak, dapat po tignan na dapat ginagawa ng mga anak nila yung mga nakatakdang gawain nila kung sakaling na-suspend man, kung hindi man kaya yung online learning, kung module yung naibigay sa kanila, at dapat po gabayan din nila at turuan din yung mga anak nila. So marami pong approaches para magkaroon pa rin tayo ng quality education. So sabi nga ng kasabihan natin sa Ingles, di ba, "It takes a village, a community to raise a child." So hindi lang dapat po umaasa yung mga magulang sa guro sa mga ganitong sitwasyon. Dapat katuwang po natin sila sa pag-aaral ng kanilang mga anak.
Okay po. Kanina name-mention nyo din po, ano, Sir Jim, yung regarding po sa paglalagay na sana ng mga aircon sa mga classroom, proper ventilation. And pero sir, dito rin, ano, naha-highlight sa ngayon yung kakulangan din ng mga classrooms kasi yung mga students nga na nagsisiksikan sa isang classroom dahil may kakulangan, ano, sa mga paaralan po or mga classroom sa kanila pong mga lugar. Paano nyo po gustong mai-address din po ito kung sakali sa ngayon po ng DepEd po, sir?
So sana po, umaapela tayo sa mga pamunuan ngayon, lalong-lalo na sa ating DepEd Secretary, na magkaroon po ng ground concrete checking. Dahil alam naman po natin, dumadami yung populasyon ng mga mag-aaral. Okay? At syempre, nakikita natin na hindi na ideal yung class size. May umaabot ng lampas 50 at meron ding mga 60 plus. So dapat ito yung tignan natin na talagang may kulang ng mga classroom.
At alam naman po yan ng mga teacher. Kaya dapat po makipag-ugnayan din sila, yung mga teacher leaders natin. Dapat makipag-ugnayan din sila sa mga LGUs para makita itong kakulangan talaga ng infrastruktura. At dapat kung magkaroon na ng mga proyektong pagtatayo ng mga bagong mga classroom, dapat tignan na po na maganda yung ventilasyon nito, maganda yung airflow para pag dumating ulit yung mga ganitong pagtaas ng temperatura ay hindi na po problema yung pinoproblema po natin ngayon.
Okay po. So, may nais din po ba kayo, Sir Jim, ano, na siguro i-request naman on the part ng mga teacher? Kasi syempre, hindi lang naman, bagamat mas napag-uusapan po, ano, yung sitwasyon ng mga estudyante, eh, syempre, kasabay din po na nahirapan dito yung mga teachers po, sir.
Yes po, yung mga teacher po, kasi dito sa Metro Manila, meron na kaming panawagan na hindi na mag-uniform yung mga prescribed uniform ng mga teacher.
Opo.
Kasi nga mainit. So, yun yung mga iba't ibang mitigations para maibsan. So, hindi na sila mag-uniform, pero panatilihin pa rin yung profesionalismo, yung formalismo. At ganun din po, makipag-usap lang sila sa kanilang mga school heads, school leaders, kasi sila naman yung nakakaalam sa kanilang mga lokasyon, sa kanilang mga classrooms. Kasi binibigyan na ng kapangyarihan yung mga principals ngayon para kung ano yung mapagkasunduan nila, alam nila yung mga adjusted schedule para mas mabawasan po yung mga iniiwasan nating mga aksidente, makompromiso yung mga kalusugan. So, ganun lang po, mag-ingat po tayo. Dapat alam po natin yung mga first aid procedures at alagaan din po natin yung ating mga sarili.
Ayun po. Tanong natin din, Sir James, dyan po ba sa inyo sa NCR, marami na bang mga naipapaulat, sir, ano, yung mga students or kahit mga teachers na, ayun, nakakaranas po ng mga sakit na related po sa tag-init? Kasi dito po sa Pangasinan, ilang mga paaralan na recently yung mga nare-report, mga students po na palaging sumasakit yung ulo or yung ilan na nagno-nosebleed po sa kalagitnaan po ng klase dahil sa init po ng panahon, sir.
Yes po, meron pong naibabalita sa atin, mga estudyante, parang nahihilo, sumasakit yung ulo. At ganun din po sa aming mga tinuturoang paaralan, meron ding mga isolated cases. So ganun pa man, Kailangan po nating nakahanda rin yung mga first aid natin. So, nandyan naman yung mga Red Cross sa paaralan, nandyan yung mga Boy Scout, Girl Scout natin, at dapat po nakatutok din ngayon yung mga assigned na mga school doctor or school nurse natin. So, dapat po aware tayo kung mangyari man itong mga hindi inaasahan, dapat alam po natin yung agarang paunang lunas sa mga ito.
Okay po. Wala po bang ano, Sir Jim, parang pagpupulong sa inyo or even sa iba pong mga teachers group or organization kay DepEd Secretary Angara para mas ma-address po at mapag-usapan yung mga ganitong concern po sa ngayon sa education sector po?
Okay. Actually po, maybe last 3 days po, sumulat na po kami una sa Metro Manila Council para mapag-usapan din po yung iisang skema sana dito sa Metro Manila. Pero ganun din po, kasi hindi lang naman Metro Manila yung nakakaranas ng init, sumulat din po kami para magkaroon ng malawakang guidelines. Kasi hindi na po bihira yung mga nangyari ngayon. May mga bagyo, at pagsapit naman ng tag-init, sobrang init. So, kailangan na po nating magkaroon ng mga standard, klarong guidelines kung ano yung gagawin pag once pumalo sa mga critical or danger level ng mga heat index. Kasi pag bagyo yung pinag-uusapan, malinaw po, di ba? Pag may pinagbabatayan tayong mga wind signal, pag pumako sa signal number 1, 2, 3, merong kaagaran ng suspension. So dapat ganun din po yung heat index natin. Kung pumalo sa danger level or even sa extreme caution, dapat meron na pong proportionate na announcement or suspension. At pag nag-suspend, nililiwanag lang po natin, face to face. Kasi ayaw naman nating maantala yung pag-aral ng bata. At kung ganun man, dapat nakahanda din yung alternative modalities natin.
Oh, so parang ang ibig niyo pong sabihin, Sir Jim, ano, is parang pwede na rin pong ihalintulad itong pagtaas ng heat index dun sa kapag bumabagyo na meron pong nagiging basehan, ano, sa pagsususpend po ng klase. Tama po, sir?
Opo, ma'am, kasi parang kalamidad na din ito eh. Kasama na rin ito sa pagbabago ng panahon. Yung ginagawa po natin, ito lang yung mitigating measures para maibsan yung nararanasan natin. Pero dapat bahagi din ng tungkulin ng guro, ituro kung bakit ganito yun na yung nangyayari sa ating panahon. So, magtanim tayo ng puno, di ba? Kasama natin yung ecological learning, yung pagsasabuhay para ano ba talaga yung solusyon dito sa global warming or climate change na nararanasan natin. So dapat aware din po yung mga bata sa mga nangyayari ngayon.
Okay po. So, siguro, panghuli na lang po, ano, Sir James, baka may mga dagdag pa po kayong mga abiso or mensahe sa mga nakatutok po sa atin, especially sa mga students and sa teachers and even sa mga parents po.
Okay po. Sa mga bata po, dapat gabayan na ng mga magulang kung ano yung mga dapat dalhin, di ba? Ngayong mga tag-init, mga basic na kailangan, mga tubig, pamaypay, bimpo, mga payong, at ganun din po sa mga guro. At umaapela din po kami sa mga principal kasi sila yung mga namumuno sa mga eskwelahan, gawin na po yung mga kinakailangang adjustment sa schedule para hindi tatapat sa init yung pagpasok at pag-uwi ng mga kabataan. At ganoon din po, umaapela din tayo sa mga DepEd officials para gawin din po yung nararapat para magkaroon ng klarong guidelines. At ganoon din po, humihingi tayo ng apela sa mga nanunungkulan sa atin na makipagtulungan sa DepEd at gawin yung mga kakulangan ng infrastruktura, mga kinakailangan sa classroom, at ito nga po yung inaasahan natin na sana darating yung panahon na hindi na natin poproblemahin ito dahil maayos na yung classroom at maayos na po yung sistema na kung saan kung magkaroon man ng mga kalamidad, meron na pong nakahandang alternatibo para patuloy pa rin yung pag-aaral ng ating mga kabataan.
Ayun po. Maraming salamat muli, Sir Jim, sa oras po ninyo at hopefully makapag-update po ulit kami sa inyo sa susunod po sa mga usapin po sa education sector. Magandang gabi po ulit sa inyo, sir.
Okay, salamat, Ma'am Marian. Magandang gabi po.